For today's video, parte naman na guys, bala sa bolt sa exhaust nga hindi mapalos. Kita niyo kung paluson ta, pwerte katig-a. Kaya kung piliton ta ni guys, mautod ning stag bolt. Pagkautod sa stag bolt, dako problema. Kaya guys, ang kinahanglan ta, bago ta mapalos, lighter, tubig nga ano, tubig nga halin sa gripo, tapos acetylene. Kaya ang tangke sa acetylene guys, amo na sa, oh, may gas kag oxygen. Ang gas amo nang nubo, ang oxygen amo nang taas. Kaya kinahanglan gini kung may shop ka guys, hindi basta-basta nga magpatindog ka sa shop nga wala ka sa mga gamit. Kaya guys, kompleto kita, no, kay aton pag-initon paagi sa acetylene ang aton nga bolt. Kaya subaybayan nyo guys, mayong aga sa inyo. Kaya ang gaobra guys, amo ni oh, si Agape gid talaga. Kaya good morning gid sa inyo. Oh, sindihan ta na guys ang acetylene, ha. Pero bag-o ta sindihan, nakabukas na tong oxygen kag ang gas. Para makita nyo gid guys kung paano paluson ang bolt nga nagtig-a na. Kaya initon ta ni guys sa paagi sa acetylene. Kung amo ka mayroon ka mga butane o mga torch nga butane, pwede man na, pero madugay na sa lain sa acetylene, kadasig lang. Para ano mo guys, ipalapit mo gid para makita nila nga actual gid lang. Hindi talaga hocus-pocus. Ang piyak guys, paano to?
Na?
Gabaga na sa guys, subong no, gabaga na ang nut, pinaka-nut. Ay, ang aton gamiton, tubig. Hindi ka magamit kung ano man da, safety o kung ano da, tubig lang. Yan. Habang nagabaga sa, kinahanglan tubig ang ibira. Ipiswit sa iya bala. Na, kana dong. Sa mga Bisaya da. Okay na. Pagkatapos, palamigin muna natin ng kaunti. Iligpit muna natin yung acetylene. Paano diyo guys, oh. Isira muna natin para hindi masayang ang gas. At saka oxygen. Ayan, pagkatapos, isira kaagad para mahal kasi subong ang ano guys, ang gas nasa 1.8, ang oxygen nasa 650. Kaya abutin sobra 2,000. Kaya ibuksan na natin, ipaluson na natin guys kung okay na. Kaya talagang malambot. Kita nyo ha, actual talaga ha. Kanina, hindi matanggal eh. Kaya yan ang tip na simple lang pero delikado pag wala kang gamit. Kaya payo sa mga may-ari ng mga motor, tingnan nyo muna bago kayo magpagawa. Hindi na basta-basta lang magpagawa kayo na hindi niya alam. Kasi maraming mga mekaniko nga kulang sa gamit, hindi natin alam yan kung anong ginagawa nila. Kaya God bless you. Good morning.